Guys, ayan po, dito na po dinala ng kapatid ko yung kanyang mga paninda sa may harapan po ng bahay namin. Dati po yan, nasa bayan ng Santa Rosa, sa palengke. Ngayon, ang ginawa na lang po niya, dito po siya nagtinda. Bale yung pwesto po namin doon sa may Santa Rosa, tatlong butas, pinaparent po niya yon. Kung kukunin po yung tatlong butas, 10K po ang renta. Kung isang butas lang po, 5K ang isa. Para mas makakatipid, kunin niya na lahat. 10K po, tatlong butas. Ayan po sa may harapan po namin. Ayan. Ayan sa may harap. Kasi, po yung mga paninda niya. Yung mga, kung ano-ano po yung mga paninda niya. Kumbaga, yung dito kasi marami nagpupunta dito. Kaya ano, yung Saturday. Kasi yung paninda niya talagang mura lang. Ayan po yung Koji na kinikilo, yung type din na kinikilo. Ayan po, type din na kinikilo yan. Ayan, Surf na kinikilo. Ayan. Ano din ito, mura lang dito yung Safeguard na wala na siyang ano, wala siyang ano na, kahon ba. Mura lang din siya. Kasi ayan, may lock siya dito. Ayan, kamay. Marami siyang ano dito. Ayan, Gory, mga pampa shampoo, alert alert, saka yung polvo. Ayan, marami po siyang mga ano dito. Pang CR. Ayan po guys, so ayan. Ayan po yung sa may ano. Ayan, sa may harapan po namin, ayan, dyan po. Tapos, ito pa po yung iba niyang paninda sa labas. Ayan. Pag Saturday, Diyos ko po, napakadami talaga guys. Ayan. Ayan po yung ano nila, ayan. Tapos ayan po yung kinikilo din ng mga chichirya. Ayan, kinikilo din po itong chichirya, pero malutong siya guys. Ayan, kinikilo. Ayan siya. Kaya po yung harapan ng terrace namin, ayan, puro paninda yan. Ayan. Puro kahon-kahon. Ayan, yung freezer. Mag-aano din siya ng ano, frozen. Ayan ang puro kahon-kahon. Kaya sa may harapan, puro paninda niya. Ayan po, papunta. Lalabas ako papunta sa gate. Ayan, pakita ko sa may harapan. Para makita niyo yung tindahan. Ayan po sa may tindahan. Ayan po yung tindahan. Tapos ito yung mga ano, sa may kalsada. Ayan guys, oh. Ayan po yung harap ng tindahan ng kapatid ko. Sa may harapan ng bahay namin. Ayan, tapos ito po yung sa may gate. Tapos ito po yung daanan sa may kalsada. Kasi highway po kasi kami. Umuulan po kasi, may bagyo. Si Enteng. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, papasok na ako sa bahay. Ayan. Ayan po guys. Oh. Balik ulit tayo sa may tindahan niya. Ayan guys. Tindahan, tindahan. Ayan. Marami din po silang mga ano yan. Ayan. Oh.
Yan, peanut butter, mga mali, mga kape, na creamy, Alaska. Ayan. Ayan siya guys. Ayan sa may harapan. Ayan. Ayan, dito yung mga ano niya guys. Ayan. So, sige po guys. Thank you for watching. Bye-bye.